Magpapasko na mga mare, ay aba, talaga naman trabahuin nyo na yung mga buhok ninyo, kaya naman tara, samahan nyo kami. Nakapagpariban na ba ang lahat? Tara, dito tayo sa Beauty Lounge by F N B L at dito nga lang yan sa may Pasong Putik Proper, Greater Lagro, Quezon City. Pagpasok mo pa nga lang dito sa salon nila, bubungad na ang napakadaming hair and nail color na paniguradong mahihirapan kayo sa pagpili ng mga kulay. Bukod nga sa hair and nail, eh meron nga din silang ino-offer for eyelashes, waxing, and skin aesthetics. Bago nga mag-umpisa, eh chinek muna yung buhok ko, and since meron nga din akong previous highlight color, sinabi ko na din para naman maiwasan nga ang pagkasira ng aking buhok. At dahil nananawa na nga ako sa pagka-blonde ng aking buhok, kaya naman napagpasyahan ko nga na ipatone down na nga ang kulay ng aking hair. Sinabay ko na nga din pala itong asawa ng pinsan ko for hair color para naman syempre matreat din naman yung kanyang self. Huy! So mga mare ko, ito pala yung current hair color ko. Kaya naman talaga napagpasyahan ko nang ipatone down, mare ko, kasi parang feeling ko mas bet ko yung mga dark color na parang bumabata tayong tignan dun. Huy! By the way pala mga mare ko, starting nila ng rebanding dito is two thousand pesos. Pero syempre, depende yun sa haba ng buhok mo or ikse or kung gaano ka-damage yung buhok mo, ganun. At alam nyo ba mga mare ko ha, dito sa salon na to, hindi kayo pagpapawisan. Grabe, sobrang lamig at may pa-T V pa nga sila. And kung nakikita nyo mga mare, sobrang aesthetic ng place, di ba? Bagay na bagay sa pagka-aesthetic kong tao. Huy! Dito pala mga mare ko, may complimentary coffee and biscuit sila. Kaya paniguradong hindi kayo magugutom habang nire-reband nga kayo. Konting briefing lang pala mga mare ko ha. Dito sa salon na to, yung pagre-reband nila ay hindi na kagaya ng mga dati nating nakasanayan na talaga namang nauupo ka mula umaga hanggang gabi. So ito mga mare ko, meron na silang mga bagong technology or yung mga bagong ginagamit para naman mas mapabilis. Pero at the same time, yung quality pa rin ng pagre-reband sa inyo ay parehas na parehas pa din. Kagaya nga ng sabi ko sa inyo mga mare ko, hindi lang sa buhok ang in-offer nila, pwede rin kayo dito magpa-manicure or pedicure. By this time nga mga mare ko, nakulayan na nga ng dark color itong hair ko. So actually, hindi naman siya totally black, pero ginawa siyang dark brown, ganun. Parang malapit na rin siya sa itim. Sobra talaga ako natutuwa sa hair color ko ngayon mga mare ko. Yung tipong parang bumalik sa pagka-virgin yung hair ko. Huy, sana all virgin. Heto nga at sinisimulan na nga plantsahin itong buhok ko, and ito na talaga yung part na alam mo na marereband na talaga yung hair mo. So ito nga, tapos na nga yung buhok ng asawa ng pinsan ko, di ba? Bongga! After twenty-nine years, huy! O ayan ha, parang nariban na yung buhok mo, girl. At after nga one thousand hours, huy, ano daw? O ayan na, ay talaga namang rebanded, bagsak na bagsak, parang dinilaan ng baka. Huy, o ayan ha, wag maliligo ng tatlong araw. <laughs> At dahil nga nandito na nga lang din kami, tinreat ko na nga rin itong asawa ng pinsan ko para nga magpa-facial. Ay talagang lulubos-lubusin na yung pagpapamper ng e above na yarn. Bali yung pinagawa ko nga pala sa kanya is yung kanilang facial with gold mask. O diba, napakabongga. So ito nga yung facial mask nila na makaka-help Ma-remove yung dead skin cells, acne debris, at yung surface impurities, leaving your skin smoother, clearer, and radiant. Thank you! <laughs> Pero bukod nga doon, Mare ko, may ino-offer pa silang basic facial for only three hundred ninety-nine, signature facial five hundred ninety-nine, whitening and anti-aging facial seven hundred forty-nine, and meron din silang warts removal four hundred forty-nine pesos per area only. O diba, very affordable lang yung mga skincare nila dito. Kaya arat na dito, Mare ko. Sinasabi ko sa inyo, kung taga-Lagro lang kayo, ay talaga naman puntahan nyo na itong salon na to at talaga namang sobrang masisiyahan kayo sa kanilang mga services. And finally, natapos na nga din itong pa-facial ng E Above na to. And tingnan nyo naman, sobrang happy ng girl na yarn. Uy! And syempre, may mga E Above na naman na talaga namang nagtiis ganda para lang sa mga buhok. O siya, Mare ko ha, may F B page din sila kung gusto nyo munang kumontak. Ilalagay ko dyan sa comment section. So, ayun lang. Bye!